Imperata cylindrica, commonly known as Cogon grass. Maituturing na kakaibang uri ng damo. Kalimitan itong binubunot, sinusunog, pero bumabalik pa rin. Tinuturing itong salot ng iba, ngunit may tinatago itong benepisyo na maaaring lunas sa mga malalang sakit. For today's video, ibabahagi ko sa inyo ang benepisyo ng Cogon grass. Tara, alamin natin. Para sa mga hindi nakakilala, ito ay native sa Southeast Asia tulad ng Pilipinas, Japan at China. Tinatawag itong alang-alang sa Indonesia, Darba sa India, Lalang sa Malaysia, Chigaya sa Japan, Kutra naman sa Vietnam. Ang kugon ay kilala na nagre-release ng toxic chemical sa lupa para maiwasan o makontrol ang kompetisyon sa iba pang halaman. Kung saan sila tumubo, walang damong tumutubo kundi sila lang dahil sa kanyang toxic chemical na kinakalat sa lupa. Ang bulaklak po nito ay kulay puti at malambot at napapalibutan ng madaming buto, kaya hindi nakapagtataka na mabilis itong kumalat. Ang ugat naman nito ay nagsasanga-sanga. Proceed po tayo kung saan pinakamabisa ang damong ito. Problema sa bato. Sa may problema sa kidney stone or gallstone, ito ay mabisang gamot para matunaw at mailabas ang, ang bato. Ito ay may diuretic effect na nag-i-increase ng urinary flow na nakakatulong para malinis ang kidney at mga daluyan gamit ang ugat. Hugasan ng maigi, dikdikin at ilaga hanggang fifteen to twenty minuto at inumin maghapon o gawing tubig. Pangalawa, iba't ibang uri ng infeksyon tulad ng infeksyon sa ihi or U T I. So dahil sa diuretic effect nito ay matutulungan ang katawan para ma-flush out ang infection. Bukod dito, nagtataglay din ito ng malalakas na antibacterial effect na mabisang panlaban sa mga sakit dulot ng bakterya na pangunahing dahilan naman ng pagkakaroon ng U T I. Nakakatulong din itong panggamot sa infeksyon sa dugo tulad ng dengue at malaria. Nakakatulong po ang pag-inom ng Cogon tea para malinis ang ating mga bituka para maiwasan ang sakit na colon cancer. Gamit ang limang tasang tinadtad at dinikdik na ugat at dahon nito, pakuluan ng sampung minuto at inumin as a tea before and after meal. Ang katas ng kugon ay mabisang tapal sa sugat na nagdurugo para makontrol ang dugo at madisinfect. Dikdikin ang ugat at dahon nito hanggang magkatas at direktang ipahid sa affected area. Kung ikaw naman ay may fatty liver, ugaliin lang ang pag-inom ng pinakuluang ugat at dahon nito para ma-reduce, matunaw at mailabas ang taba at cholesterol sa liver every before and after meal sa loob ng anim hanggang walong linggo o hanggang tuluyang gumaling. Pwede rin ito sa mga sakit sa balat, dala ng fungal and bacterial infection tulad ng an-an, alipunga, buni at hadhad at iba pang fungal and bacterial disease. Gamit ang katas nito, direktang i-apply sa apektadong bahagi two or three times a day.
So yun po, no? Ang dami po nating hindi alam sa Cogon grass. So makikita po natin, kala mo talagang binubunot lang talaga, damong pasaway, pero may tinatago palang benepisyo sa atin. So sana po may natutunan kayo sa video to. Thanks for watching.